Yan, good morning guys. Tuesday pa lang ngayon. Ng ano oras? 7:34. Ano pala, maaga ako ngayon ah. Nilalas na tayo. Ayan. Kailangan lagi silang ano, malo fly, mapakain ng maayos. Para ma-fully develop yung ano nila, paglaki nila. Hindi magutuman. Ito yung pinaka-crucial, yung development ng inakay mo. So, dapat na exercise sila ng maayos, mapakain ng maayos. Kasi, pag matanda na yung mga yan, wala ka nang magagawa dyan. Kung ano yung development nila nung bata sila, kung ano yung health nila nung bata sila, gano'n na rin yung pagtanda. O, kaya napaka-importante habang ano, YB sila, mapakain ng maayos, ma-exercise na maayos. Kung sa ganun, pagdating ng adult nila, oh, well ano sila, well developed. Oh, pero nagsisimula lahat yan sa breeder. Siyempre, kukondisyonin yung breeder. Eh, for sure naman na winning line yung gagamitin mo. Eh, wala namang hindi winning line na ibon na ngayon. Halos 100% na ng mga magkakalapate, siyempre. Logically, siyempre sa mga winning line bibili yan. O, di ba? Normal na yun. So, yung health na lang ang kailangan nating ma-develop. Sa ganun, magpahirapan sa ibon. Kasi yung homing ability nila andyan na eh. Kasi mga magulang yan, sure, yung mga breeder niyan. O, galing sa mga winner yan. For sure yun, sigurado yun. So, ang kailangan natin ma-build up, yung ano, health nila. Kailangan din natin sila magkasakit. O, para maging matibay. So, logically lang yun, common sense. Yun yung ano, ang basic. Hindi mo kailangan pag-isipan.
Pero syempre sa mga bago, para sa newbie lang to ah. Syempre mga veterans alam na mga bagay na yan. So yung mga newbie na magsisimula pa lang, eh yung mga basic ano, na gawin natin. O, hindi natin masasabi kung mananalo tayo. Hindi natin alam kung nakapagpalabas pa tayo ng winner. Hindi natin alam yon. So, ang magagawa natin, matraining sila ng maayos, mabreed sila ng maayos, mapakain ng maayos, and then, yung result, oh, pagkatapos ng karera. Hindi natin masasabi yan na magiging champion yan. Possible. Pero yung surety na magiging champion, eh, medyo malabo pa. 50-50 tayo doon. So, ang laging basihan is karera. Paano natin malalaman na maganda yung na-breed natin? Di ba? Hanggat hindi nananalo. So, yun yun. Yun ang basehan natin. Walang ano, walang hula-hula. Kaya kung hindi ka kakarera, breed-breed ka lang, eh hindi mo alam kung napapalabas mo yung magaling. Kasi breed-breed ka lang eh. Hindi ka naman naglalaro. O pwede naman breed lang, tapos palaro mo sa iba. O magkakaroon ng resulta yun syempre. Pero kung breed-breed ka lang, <clears throat> oo, tama, no? Siyempre yung breed mo, mga winner line to. Eh, ang problem, masasabi mo na ba yung pinaanak mo is mananalo hanggat hindi mo nilalaro? So, basically, masasabi natin magaling ibon pag nanalo sa karera. Hanggat hindi nanalo, haka-haka lang yun, guys. Kahit ako dito eh, magano, hindi nanalo to, wala to, haka-haka lang to mga to. Although andun yung mga linyada, winning line, so respective fancier, galing, di ba? Much better kung mananalo, guys, di ba? Ayun yung pinag-uusapan dito kasi karera, paligsahan, palakasan, pagalingan. So, syempre, kung hindi ka nananalo, paano natin masasabi yun? Kailangan natin masubukan yung breed natin. Ayun ang exciting sa pagkakalapate kasi who never knows, di ba? Kung yung breed ba natin mananalo. Tapos kung mananalo, di ba? Napakalaking bagay nun. Bilang isang fancier o nakapaglabas tayo ng winner. Yun ang kailangan natin ma-achieve. Oh. Ayan guys, konting tip lang yon. Sa mga para sa newbie lang kasi sa mga veterans, no need na. Yeah, good morning.